Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa ginanap na J S Prom ni Miss Reychelle kasama si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya, nung pagdating doon ni Kalingap Rab, Reychelle, Trixie at ng Kalingap team ay nandun na kaagad si Ryan. Sabi naman ni Kalingap Rab, "O buti nakabili ka ng damit mo, Ryan." Nag-reply naman si Ryan at sinabing, "Opo, talagang salamat din po sa binigay niyo pong trabaho kasi dahil doon ay nakabili po ako at nakapag-ipon-ipon din po ako." Sabi naman ni Kalingap Rab, "Eh sino bang partner mo ngayon?" Sabi naman ni Ryan ay, ay inaantay ko po kasi si Reychelle eh, kasi alam ko po na wala pa siyang partner. Pagkatapos naman nito ay nilapitan na ni Ryan si Miss Reychelle. Tinanong naman ni Ryan si Miss Reychelle at sinabing, "O Reychelle, may partner ka na ba?" Sabi naman ni Miss Reychelle, ah, wala pa eh. Nag-reply naman si Ryan at sinabing, "Pwede bang tayo na lang dalawa? Kanina pa kita hinihintay eh." Hindi naman kaagad nakasagot si Miss Reychelle at sinabi niya kay Ryan na hindi niya pa daw alam at hahayaan niya na lang daw na ang teacher ang mag-assign ng kanilang partner. Nang sinabi naman ito ni Miss Reychelle ay nirespeto naman ni Ryan ang naging desisyon ng dalaga at pagkatapos nito ay nag-usap na lamang sila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Pagkatapos naman ng pag-uusap ni Miss Reychelle and Ryan ay sa wakas, dumating na ang pinakainaantay ng lahat at ito ay si Kuya Roel. Entrance pa lang ni Kuya Roel ay talaga namang nakakakilig na. Nagulat naman ang mga manonood sapagkat pwede pala si Kuya Roel sa prom ni Miss Reychelle at tuwang-tuwa din sila sapagkat sa wakas, siya ang magiging partner ni Miss Reychelle. Grabe at napaka-pogi pa ni Kuya Roel nang dumating siya doon. Kitang-kita din na pinaghandaan niya ito at napakaganda ng kanyang suot. Sinurpresa niya kaagad at pumunta siya kaagad sa dalaga na si Miss Reychelle. At syempre, hindi alam ni Miss Reychelle na dadating si Kuya Roel. Kaya naman gulat na gulat ang dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang nakita naman ni Miss Reychelle si Kuya Roel ay halatang nagwapuhan ang dalaga. Pagkatapos naman nito ay sobrang saya ni Miss Reychelle and Kuya Roel na nagkikwentuhan sa isa't isa. Sabi naman ni Kuya Roel kay Miss Reychelle ay, Ah, ngayon lang ako nakapunta eh kasi alam mo ba, talagang nagpaalam ako sa school mo at syempre kakagaling ko lang dun eh, talagang pinayagan din ako kaya sobrang saya ko. Pagtapos naman nito ay sinabi ni Kuya Roel na bagay na bagay daw talaga kay Miss Reychelle ang kanyang gown. At sinabihan pa ni Kuya Roel ang dalaga na mukha daw siyang prinsesa. Kaya naman sobra ang kilig sa dalawa at grabe din ang kaswitan nila habang sila'y nagtatawanan. Nang dumating na ang oras ay magkasama ngang pumasok si Miss Reychelle and Kuya Roel sa entrance. Grabe at napakabongga ng entrance ni Miss Reychelle sapagkat sinabayan pa ito ng napakaganda niyang gown.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Kitang-kita din na napakasaya ni Miss Reychelle and ni Kuya Roel sapagkat magkasama sila na pumasok sa entrance. Kitang-kita din na proud na proud ang buong Kalingap team sa dalaga na si Miss Reychelle at sa pambato nila na si Kuya Roel.
May partner ka na? Wala. Pwede tayo na? Tayo na ang dalawang partner. Wala. Kanina pa kita inaantay ay. Kanina pa kita inaantay.
Teacher na bahala.
Tanungin ko na.
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala.
Kanina pa kita hinahanap.
You're the one who never lets me sleep.
Paalam ako sa school. Pwede pala outsider.
You're the one that I can't wait to see.
Ginagawa mo. Tara dito.
If you here by my side, I'm in ecstasy.
Grabe, nakakahiya. Daming mga tao.
Uy, yung boses mo, kamusta?
Naintindihan mo naman.
Oo naman.
Medyo okay-okay na.
Pero, lapit na lapit na yun, kaya maintindihan ko.
Sakto nga kasi ano, bumabalik na yung boses ko.
Ha?
Tsaka ako pinag pinayagan ng school.
Grabe, ginulat mo ako. Kala ko nagbibiro ka lang na masunod ka.
Hindi, talagang nag nagpaalam ako sa school niyo. Nag-approve naman. Kaya diretsa na ako dito. <laughs>
I am all alone without you.
Anong gagawin dito?
Ha?
Anong gagawin?
Grand entrance.
Tapos, grabe, ang ganda ng suot mo.
<laughs> What?
Parang prinsesa.
Hindi, dahil lang kay Kuya Rab.
Bagay na bagay.
My days are dark without
Alin?
Yung suot mo.
a
May kipay. Ano yun?
Lipay!
Ano?
Lipay! <laughs> Saan mo nahanap yan? Sa ukay mo?
<laughs> Hindi.
Jacket lang.
<laughs>
<laughs> Saan?
Sa Saint Peter.
But now that you came into my life, I feel complete.
Kaya pala may bulaklak.
Yung cellphone mo.
Ha?
Oh. Uy, grabe ka na. Kaya nga.
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik na J S Prom ni Miss Reychelle kasama si Kuya Roel. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!